Hello guys! Magluluto na naman tayo. Ngayon, adobo palang manok yung lulutuin ko guys. Ayan, tara umpisa na natin yung pagluluto. Ayan, naka-on na yung ating kalan. Antayin natin uminit yung kawali. Ayan, dahil mainit na yung kawali guys, ilagay ko na yung butter. Sunod ko naman yung ating luya. Dahil adobo yung lulutuin natin na manok, maglagay tayo ng luya. May maingay talaga yung kapitbahay kasi may nagtatrabaho ata guys. Dahil open pa yung ating kusina, ayan, maririnig ang ingay. Sunod ko naman yung ating bawang. Isunod ko na yung ating chicken. Mga buto-buto pala. Ayan, mga buto-buto yung ating i-adobo guys. Inadobo ko na lang siya lahat. Ngayon guys, maglagay ako ng liquid seasoning. Sunod ko naman yung pamintang crack lang yung gagamitin natin. Maglagay na rin tayo ng soy sauce. Nasa inyo lang yung guys kung gaano kadami. Di ko na siya sinusukat guys. Ngayon guys, maglagay naman tayo ng suka. Ayan, nasa inyo pa rin yon kung gaano kadami. Kung gusto nyo rin maasim-asim yung adobo. Maglagay din ako ng chicken cubes para dagdag lasa sa ating adobo. Common naman na ulam natin to guys sa mga Pinoy. Pero iba-iba yung version natin sa pagluto ng adobo. Ayan. Tatakpan ko muna siya guys. Kasi papalambutin natin yung ating chicken. Ayan guys, kumukulo na yung ating chicken. Hindi na tayo nagdagdag pala dito ng tubig guys. Kasi nagtutubig naman yung ating chicken. Ayan na siya guys.
Mag-add pala ako ng sugar sa ating adobo. Kayo guys, kung nag-a-add din ba kayo ng sugar? Nag-a-add ako ng sugar para medyo matamis-tamis yung ating adobo. Pero wag din masyado kasi nakakaumay din pag matamis na rin. Ayan. May ulam na tayo. Nagmadali na ako nito guys, kay galing pa ako naglaba. Tapos magsundo pa tayo sa ating estudyante, ng ating baste. Ayan guys, tinakpan ko muna yung ating adobo. Mag-add pala ako ng dahon ng laurel. Ayan guys. Nasa inyo lang din kung gaano kadami. Ako konti lang din ako pag naglagay. Tapos mag-add din ako ng sili para may konting anghang yung ating adobo. Ayan, tuyo yung ating adobo guys. Kasi mas maganda kung yung konti lang yung sabaw. Ayan na guys, tapos na yung ating chicken adobo. Adobong manok pala guys kung sa Tagalog. Ayan, shinare ko lang din sa inyo kung paano din ako magluto ng adobo para may idea din kayo kung paano magluto na, ng adobo. Ayan, sana may natutunan kayo sa aking video. Bye!